Susunod, isa patay sa sinasabing pinakamalaking sunog sa Japan sa halos 50 taon. At gintong inodoro, isinubasta sa Amerika. Magkano kaya? Alamin sa pagbabalik ng Balitanghali.
Mahigit 170 gusali ang napinsala sa sunog sa Oita City sa Japan. Mahigit 100 residente ang lumikas. Ang sunog umabot na rin sa gubat dahil sa malakas na hangin ayon sa local media. Ayon sa Fire and Disaster Management Agency, isa ang nasawi dahil sa sunog. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Sinasabing ito ang pinakamalalang urban fire sa Japan sa halos 50 taon. Balik tayo sa mga balita sa bansa. Sinilip ng GMA Integrated News Research ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating Vice President Leni Robredo noong 2022 at 2016. Balitang hatid ni Maki Pulido.
Sa Statement of Assets and Liabilities ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, 38 million pesos ang kanyang assets noong 2022 nang matapos ang kanyang panunungkulan. Mas mataas ito ng 13 million pesos kumpara sa unang taon ng kanyang pagkapangulo. Sa kanyang mga ari-ari ang nakalista sa 2022 SALN, 7 dito ay residential lots at isang house and lot sa Davao City at 2 ang sasakyan. Ang cash on hand ay halos 24 million pesos. May 1.5 million na binabayarang utang si Duterte kaya ang kanyang net worth nang magtapos ang termino ay 37.3 million pesos. Mas mataas yan kaysa sa net worth niya na mahigit 24 million nang maging pangulo noong June 2016. Si dating Vice President at ngayon Naga City Mayor Leni Robredo naman, 27.5 million ang inilistang asset sa kanyang SALN noong 2022. Ito'y mula sa halos 18 million pesos na assets noong 2016. Sa mga ari-arian ni Robredo, nagdeklara siya ng 14 na lote na residential o agricultural at 3 bahay. Meron din siya noong 4 na sasakyan at share sa Meralco at Rockwell Land. Ang cash on hand na idineklara ni Robredo noong 2022 ay halos 17 million pesos. Idineklara ni Robredo ang mahigit 12 million pesos na liabilities o utang, kaya't ang kanyang net worth ay mahigit 15.5 million pesos sa pagtatapos ng kanyang panunungkulan bilang vice-presidente. Mas mataas ito kaysa sa kanyang mahigit 11 million pesos na net worth nang naluklok sa pwesto noong 2016. Maki Pulido nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kaugnay po sa pagsusubasta sa kinumpiskang luxury vehicle sa mga Discaya at iba pang usapin, kausapin po natin si Bureau of Customs Deputy Chief of Staff Chris Noel Bendijo. Magandang tanghali at welcome po sa Balitanghali.
Ma'am Connie, magandang tanghali po.
Kanina po naiulat ni Joseph Morong na failed yung bidding sa ilang sasakyan, particular na daw doon sa Rolls-Royce. Ano ho ba ang dahilan?
Kapag failed bidding, Ma'am Connie, no, ibig pong sabihin wala pong bidders na nag-participate doon sa ating auction, kung kaya dineklara po itong failed.
I see. So, ire-rebid po ba natin yung mga sasakyan na hindi ho nasubasta ngayong araw?
Tama po yan. No? Lahat po ng sasakyan na nadeklara failed bidding, magre-republish po kami ng notice. No? Pero bago po yan, babalik po tayo sa komite. Ipaparecompute po natin yung magiging floor price. Definitely po, bababaan po natin ito ng kaunti based sa mga parameters na allowed under sa batas po natin. At i-republish po natin in 5 days kung kailan po yung magiging next auction.
Okay, at doon po sa 45 million plus para doon sa Rolls-Royce na kumbaga starting bid, ibababa ho ba niyo yun kung sakasakaling wala pa rin hong interesado na bumili niyan?
Tama po. For the second auction itong Rolls-Royce na ito, we will recompute, no, yung ating depreciation. Tataasan po natin yung percentage ng depreciation at iba pa pong factors para po mapababa yung floor price. Ipapare-auction po natin ito. At kung sakasakaling mag-failed bid pa rin po dun sa second auction, meron pa rin naman po tayong mga remedies available, no? Direct negotiation, may mag-o-offer po na bidders. So meron naman po tayong pamamaraan in the event na magkaroon po ng second failed bidding.
Ilan ho ba ang nabid out ngayon for itong subastahan po natin?
For today po, na ang successful po yung bidding, yung pong dalawang Mercedes-Benz na SUV, yung pong isang Lincoln Navigator, at ongoing pa po yung last, no, yung Bentley, hintayin po natin yung magiging resulta nito.
Okay, so total of 103, tama, million pesos po. At ito po ay mapupunta sa ating National Treasury, tama ho ba?
Yung pong ating 103, that's the floor price, no? We'll come out with the final results kung ano po yung proceeds na generate ng ating auction today based doon sa tatlong successful biddings, no? Yung proceeds naman po, ito po ay pupunta sa isang forfeiture fund ng BOC kung tawagin. Hindi naman po ito gagamitin ng BOC, ito po ay i-revert sa National Treasury.
Okay. At yung mga sinasabi ho na mga nag-bid dito, paano ho ang naging vetting process para masiguro ho dun sa mga nagdududa na baka may mga makapag-bid daw na galing din sa illegal naman, ano, yung pera?
Doon po sa registration process natin, Ma'am Connie, no, aside from paying the registration fee of 5,050 pesos, yung pong mga bidders natin ay pinasumite natin ng kanilang ITRs, yung kanilang income tax returns, at patunay ng pagbabayad nito, duly stamped and received by the BIR. No? So, nasi-check po natin yung kanilang purchasing power upang matiyak natin na hindi po talaga ito mga dummies lamang. No? So, yun po yung naging vetting process natin upang matiyak na itong mga to ay may purchasing power, may kapasidad na bumili, at hindi po sila masasaklaw doon sa prohibitions, no, na sila po yung importer, consignee, or nagmamayari ng mga smuggled na sasakyan.
Kasama ho ba dun sa waiver yung kanilang privacy or pwedeng mai-announce din yung kanila ho mga pangalan kung sila ho ay nanalo dun sa bidding process?
Mamaya po pagkatapos ng ating auction process, no, we'll come out with an announcement kung sino po yung mga successful bidders. Kasama po yun sa kanilang pinirmahan na waiver kasi ang utos po ni Commissioner Ariel Nepomuceno ay talagang full transparency, no? So from start to finish of the auction process, ay talaga pong full transparency ang ating direktiba.
Aha. Okay, marami pong salamat sa inyo pong ibinigay sa aming oras, sir. Thank you.
Thank you very much for the opportunity. Good afternoon.
Yan po naman si Bureau of Customs Deputy Chief of Staff Chris Noel Bendijo. Pinag-aaralan na ng Independent Commission for Infrastructure ang dagdag na salaysay ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Dahil po dyan, hindi raw muna matutuloy ang nakatakda sana ngayong linggo na bagong rekomendasyon ng mga papakasuhan kaugnay po sa issue sa flood control projects. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Pinag-aaralan na ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang supplemental affidavit na isinumite ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Ang affidavit na hawak ng ICI kapareho raw sa isinumite ni Bernardo sa Senado, kung saan isinangkot niya sa umano'y anomalya sa DPWH project sina Senador Chiz Escudero, Senador Jinggoy Estrada, Senador Mark Villar nung siya pa ang DPWH Secretary, dating Senador Nancy Binay, dating Senador Grace Poe at dating Senador Bong Revilla Jr. Idinawit din niya sina dating Caloocan Representative Mary Michi Mitch Cajayon Uy, San Jose del Monte Mayor at dating Congresswoman Florida Robes at dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Kasama rin sina dating DPWH Secretary Manuel Bonoan at dating DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Dahil sa isinumiteng supplemental affidavit ni Bernardo, hindi muna matutuloy ang nakatakda sana ngayong linggo na pagrerekomenda ng ICI sa Ombudsman ng dagdag na kasong isasampa kaugnay ng anomalya sa flood control projects.
We're studying that. So we'll have a delay of maybe 10 days from last Friday. Hopefully we'll finish it.
Hindi ba pinapangalanan ng ICI kung sino-sino itong tatlong dati at kasalukuyan ng mga senador na susunod nilang irerekomenda na pakasuhan sa Ombudsman? Pero ayon sa ICI, gagamitin nila itong affidavit o yung sinumpaang salaysay ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo laban sa kanila. Inakusahan din ni Bernardo si dating senador at ngayon Education Secretary Sonny Angara na tumanggap ng kickback. Kasama si Angara ng Pangulo sa pagpapasinaya ng bagong bihis na Phil Sports Complex sa Pasig City. Dito sinabi ni Angara na wala siyang balak mag-resign dahil wala raw basihan at ebidensya ang mga akusasyon ni Bernardo.
Number one, hearsay siya. Parang sinabi lang na may kausap, na may binigay daw para sa akin. Pangalawa, wala man lang transaksyon na binanggit, wala man lang detalye, di ba? So, para sa akin, nag-deny na ako at saka okay na yun, tingin ko. Until maybe there's a more serious accusation.
Naghain na ng kaso ang Ombudsman sa Sandiganbayan laban kay Zaldy Co at iba pa kaugnay ng flood control project sa Oriental Mindoro.
Pinalalagay na ng ICI sa Immigration Lookout Bulletin ang mga kinasuhan.
It is a hard-earned victory and a triumphant step forward on the road to lasting and rightful justice. It shows that the machinery of law and due process is working as it should. We are now closer to recovering what was stolen, and there is a public bidding of luxury cars. Expect more names to come out and more filings to follow. I will continue to work hard for the Filipino.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Kakabalik lang ng kuryente pero muling nag-brown out sa isang barangay sa Capalonga, Camarines Norte. Nag-ala fireworks ang pagkislap ng mga linya ng kuryente sa posting yan sa Barangay San Roque. Ayon sa mga residente, nangyari yan matapos bumalik ang supply ng kuryente sa lugar na nawala noong bagyong Uwan. Walang naiulat na sugatan sa insidente. Naiparating na raw sa Camarines Norte Electric Cooperative ang insidente para maayos ito.
Ipinapahinto na ang search and retrieval operations para sa mga nawawalang residente sa pananalasa ng Bagyong Tino sa Negros Occidental. Ayon sa Office of Civil Defense Negros Island Region, maaari pa ring mag-request ang mga kaanak ng nawawalang residente kung gusto nilang ipagpatuloy ang paghahanap. Ipinapahinto na ang search and retrieval operations para sa mga nawawalang residente sa pananalasa ng Bagyong Tino sa Negros Occidental. Ayon sa Office of Civil Defense Negros Island Region, maaari pa ring mag-request ang mga kaanak ng nawawalang residente kung gusto nilang ipagpatuloy ang paghahanap. Case-to-case basis na raw ito. Aminado ang OCD na naging mahirap ang operasyon sa loob ng mahigit 2 linggo dahil hindi pa natatapos ang clearing operations ng ilang LGU. Sa datos ng Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, halos 70 ang natalang nasawi sa Bagyong Tino habang 46 pa ang nawawala.
It's official, mga mare at pare! Kapuso na ang young professional boxer na si Eman Bacosa Pacquiao. Mula sa boxing ring, sumabak sa contract signing ng Sparkle GMA Artist Center si Eman. Present sa event sina GMA Network Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, GMA Pictures Executive Vice President and Senior Vice President for GMA Public Affairs, Nessa Valdellon, Sparkle GMA Artist Center First Vice President Joy Marcelo, Sparkle Assistant Vice President for Talent Imaging and Marketing Jenny Donato, at iba pang Kapuso officials.
Maraming salamat, Eman and your family, for considering Sparkle to manage your career. We're so lucky na you'll be given this opportunity ng Sparkle. In fact, kausap ko nga sila Annette at saka sila Joy. Sabi ko, I think he is a natural action star in the making.
Doon, nakita natin na talagang in-embrace siya ng buong bansa. Napakaganda pala ng kwento niya, napakaganda ng puso niya, na talagang bagay na bagay sa GMA.
Naroon din ang supportive at proud family ng newest Sparkle artist. Naging emotional pa nga si Mommy Joanna Rose Bacosa Dino sa pagpirma ng anak. Chika ni Eman sa inyong kumare, blessed at grateful siya sa mainit na pagtanggap ng kanyang Sparkle family. Ano naman kaya ang payo ni pambansang kamao Manny Pacquiao para kay Eman?
Always stay humble, stay true to yourself para hindi maligaw yung landas mo. Hindi ka mapilitan sa mga bagay na ayaw mo naman po, ganun. And always pray to God.
Oh, eto na, imbis na sa banyo, sa auction, bumidang isang inodoro sa New York, sa USA.
Gawa daw kasi ito sa purong ginto.
At naisubasta sa tumataginting na presyo.
Presenting, ito na ang obrang America ng Italian artist na si Maurizio Cattelan. At yari po ang sculpture sa 18-karat gold lang naman at may bigat na mahigit 100 kilos yan, Mare.
Oh, mare, <laughs> going up, up ang presyo ng Golden Inodoro sa auction hanggang naisubasta sa halagang $12 million o katumbas yan ng mahigit 700 million pesos.
Wow!
Grabe.
Satirical daw na tinatalakay ng artwork ang konsepto ng yaman at halaga. Gawa man sa precious metal ang toilet, eh fully functional daw ito o pwedeng gamitin. Wow na
Wow na
Wow na wow!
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 Parang ayaw mong gagamitin naman yan pag
Oo.
Oo naman, 700 million pesos, no?
ganyan. <laughs> At nanakaw yung isang nauna niyan.
Oo nga.
Kaya dapat bantayan nila ng husto yan.